Hello viewers! This is Liz here again for another short vlog. So for this video, samahan niyo ako magbenta ng ukay-ukay dito sa Hong Kong. Yes, dahil business-minded tayo. So isama ko kayo sa pagbenta ng mga ukay-ukay.
Viewers, so obviously I'm here in Central now because I sell something here online and today is our meet-up day.
So nandito nga pala ako sa Central ngayon and makikita nyo napakadaming mga Pilipino at merong mga kanya-kanyang bitbit. Of course, kahit saan makapunta yung mga Filipino ay napaka business-minded talaga, hindi mawawala sa atin yan.
So ang daming tao, mga Pilipino dito. You know why? Because nagtitinda din sila and the main point of meet-up is Central.
Kaya dito kami ngayon nagtitipon-tipon sa Central kasi nga nagme-meet up kami sa aming mga customers.
So yung mga nakikita nyo, like ninety percent or like ninety-eight percent of people here are Filipino.
Sadyang masipag lang talaga ang mga Pilipino at mga business-minded kahit saan mapuntang sulok ng mundo ay nagbi-business-business talaga.
Yan, so nandito din tayo kasi meet up natin sa mga miners sa online.
Pag dito ka sa Hong Kong, pwede kang mag-business ng kung ano-ano yung mga ibebenta mo online at yung tuwing day off mo, pwede mong i-meet up para ma- makuha ng mga miners mo.
So maraming salamat po.
At dapat mag-iingat lang din kasi nga pinagbabawal ito kaya nag-iingat din kami yung mga online seller. Paunti-unti man kung iisipin, pero pag pinagsama-sama is malaking bagay na rin. Ganito ang buhay dito sa Hong Kong viewers, kanya-kanyang diskarte para magkaroon ng ekstrang income. Dahil hindi lahat ng nag-a-abroad ay yumayaman. Meron din namang ibang yumayaman pero kadalasan, ako, yung pera, tsakto lang. Kanya-kanyang benta ng kung ano-ano sa online at yung mga bumibili ng mga pinopost online is tayo ding mga Pilipino. So yung mga kababayan din nating Pilipino na nagpa-box na mga balikbayan box sa ng Pilipinas. So sila din yung mga bumibili ng mga pinopost nating mga ukay-ukay at kung ano-ano pa man. Kahit ganun pa man, nakakapagod, pero masaya pa rin kasi pagkatapos ng bentahan, eh meron kang perang pangbili ng pagkain na gusto mong kainin. Meron kang pangbili ng mga bagay na gusto mong bilhin na hindi kinukuha sa sahod mo ang perang pangbili mo. Kaya ito, tapos na akong magbenta and nagkakasayahan na kasi nga nagpi-picture-picture na at nagvi-video. Ganito yung buhay namin sa Hong Kong pagkatapos magbenta and it's time for us to take videos na. So mag-i-enjoy na kami at gumagala. Yun lang, thank you!